Basta-basta, kalmado. Kaya ang tingin ng mga tao, siya ay leader o siya ay isang uh, mahusay na tao. Diba? So, yun yung mga senaryo dyan eh. Dadating pa nga sa point na kung saan pag mayroong nagkakagulo o kaya may mag-asawang nag-aaway, tatawagin yung mister mo. Magtataka ka ngayon, bakit si mister ang tinatawag? Eh mismong sarili niya, kaming mag-asawa ay lagi ng kagulo din eh. Tapos eh si mister mo ay to the rescue. It's because ang tingin ng mga tao sa kanya, iba. Sa tunay niyang pagkatao, ang tawag doon ay pseudo-life. Remember that, pseudo-life. Yung ipinakikita niya sa mga tao, sa in-laws, sa kanyang in-laws, sa kanyang katrabaho, kung may negosyo, sa mga kapartner niya sa negosyo, mga customers. Iba yung ipinakikita niya sa social media, pag nagpo-post sa Facebook, iba yung pinakikita niya, iba yung pinakikita niya sa TikTok, iba yung pinakikita niya. So ang tawag dun sa mga ipinakikita niya na mga positibo, no, mga positive things, no, pseudo-life yun. Okay? Tandaan nyo, pseudo-life. And huwag niyong papatunayan sa mga tao na siya ay ganong tao. Huwag niyong ipapakita, ipapaalam, ipapakita o kaya ay patutunayan na masama ang asawa niyo o ang asawa niyo ay nagbabalat kayo lang. Bakit? Dahil malalagay kayo sa alanganin. Bakit? Paghihinalaan kayo ang may problema. Paghihinalaan na kayo ang dapat na kastiguhin o dapat na na ayusin dahil kayo ay may problema. Ay eh, dapat itong si dapat itong si Missus ang misis niya yung ano, yung ating uh, ginagawa ng paraan dito, inaayos. Kasi siya yung may problema eh. No, kausapin natin yung misis. Uh, baka naman magagawa nito ng paraan pagka nakausap natin. Eh samantalang yung misis ang inabuso. Nino, nung narcissist na husband. See? Kaya wag niyong, wag kayong gagawa ng hakbang upang patunayan na siya ay masama, ikaw ay tama. Kasi ang galing mag-twist ng mga narcissist. Yung kanyang mga mga kaibigan, mga kakilala, nakontrol na niya yung mga yan sa pamamagitan ng pagpapakita ng pseudo-life. Okay? Kaya ano, ano ang pinakamagandang gawin dito? Manahimik ka, magplano kang humiwalay. Wala na akong maibibigay sa inyong ibang paraan para matapos na ang pang-aabuso sa inyo. Dahil totorturin ang utak ninyo ng narcissist forever and ever. Amen. Wala itong katapusan. Dahil ang narcissist, kapag yan ay tumanda, palala ng palala ang pagiging narcissist niyan. Lalo na kapag ka maedad na yung mga fifties, sixties, inaku po, Maraming mga pangyayari, even sa ibang bansa, na mga storya ng narcissist na tumanda, lalong lumala. You see? So, if you love yourself, you need to evacuate. <laughs> Okay. Evacuate, sasabihin, si sir, nagpo-promote ng separation, nagpo-promote ng, ng divorce yata, ng annulment, ng kaguluhan at paghihiwalay ng pamilya. I'm not promoting that. I'm promoting peace. I'm promoting mental health. Remember, kapag nagstay ka dyan, masisiraan ka ng mental health. Okay? So I'm promoting mental health here. Wala akong pakialam dun sa inyong marriage. Wala akong pakialam dun sa kung masira yung marriage nyo. Bakit? Bakit ako walang pakialam dun? Kasi yung marriage na yon matagal nang sira. The moment na nagpakasal ka sa narcissist, toxic na yan. Nakukuha niyo yung point. Kaya pag ako nag, nag-a-advise, nagbibigay ng advice, wala akong pakialam dun sa marriage. Why? Because the marriage is already rotten. Do you get my point? Na- nakuha niyo yung, yung, yung gusto kong iparating sa inyo? Nakukuha niyo talaga? Kung nakukuha niyo talaga, hiwalay kayo eh. Because I'm, I'm concerned with your mental health.